Nurse by profession, ngayon full-time sa Digital Biz.
Hi, my name is Kevin Herrera from Mandaluyong. Um, dati po akong nagtatrabaho sa isang five-star hospital. So, isa po akong nurse by profession.
So Kevin, bakit ka nag-join sa Digital Biz?
Actually, ah, isa po akong ah, pandemic babies. So, nakita ko itong negosyo, kakabrowse lang sa Facebook. And that time, wala po akong trabaho. So, sabi ko sa sarili ko, why not sumubok sa opportunity na to na baka mabago yung buhay ko.
Yun. So ano na po yung naging results mo dito sa Digital Biz?
Actually, one hundred eighty degrees turn talaga ah, yung, yung buhay namin kasi isa na rin ako sa nagpo-provide sa family ko, nabibili ko na yung mga gusto kong mabili at isa na rin po ako sa six-figure ah, monthly income achiever at naging Millionaires Club na po ng company.
Congratulations, Kevin. So ano naman po yung message mo sa lahat ng nakakapanood ng video na to?
Yan, sa lahat ng mga kapanood ng video na to, tulad nyo, okay, kung kayo ay nag-struggle before, tulad ko, naghanap ng opportunity online, sumubok lang ako, hindi ko tinigilan hanggang sa makuha ko yung gusto kong marating sa buhay at it turns talaga na na ito yung ah, opportunity na talaga makapagpabago ng buhay.
Yun. So see you sa Digital Biz. See you. Bye!